Morning, guys. Ang pansit. Bukas. Wow. Ayan ko, guys. Luto tayo ng bihon. Ay, ang tawag na to? Pansit. Para na siyang lomi. Bilis lang lutuin ito, guys. Walang 20 minutes. Charot. Luto na sa akin na. Kang, naa tay Magic Sarap, Kang. Kang, Magic Sarap, sarap or bitchin. Tanawa daw. Naa wala. Ganyan lang kasimple, guys, magluto. <clears throat> Luto na yung pansit ko. Ayan na siya, guys. Kaysa bibili ako sa labas. Nako, 25 pesos, ang liit lang. Luto na ako, guys, to mga 100 lang gastos ko dito. 150. At least, unlimited na. Saan ka pa? Tapos kani. Wow! Kamahal nito pag bumili ka doon sa kuan, dyan sa labas. Bayad ka pa ng tag 25, isang ganun lang, o isang ganun lang, isang dakot. Charot.